Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat guys. Kamusta na kayo guys? Welcome to my channel. Ako'y tapos na kumain guys. At gusto ko lang makausap kayo dahil nga today is Friday, it is a very hot day. So gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo guys na mag-ingat tayo sa araw-araw dahil nga alam mo na napakainit ngayon. Baka mauso ang o baka madali kayo ng heat stroke. Di ba? Kailangan lagi kayong uminom ng tubig. Lagi kayo may sombrero. Lagi kayong may payong, palukbong para kayo hindi mainitan masyado. Di ba? <laughs> Tignan mo yung damit ko guys. Oh. Galing ako umattend ng Juma'a prayer. Matagal ko na itong tinago-tago sa aking baol eh. Ngayon ko lang nakita. Kaya sinuot ko na guys. Okay lang to guys. Nabili ko lang to sa Ukay nung bago-bago rin sa Davao City. At medyo luwag siya kasi nga pumayat na ako dito. Kasi nga nagbawas ako ng timbang para mabawasan aking timbang. Ako ay nagbawas din ng pagkain. So normal na pagkain ko, advice ng doktor, one rice lang with tubig or juice. Bihira ako nagso-soft drinks guys. At least once a day, kain ako ng saging. Alternate ko ng kanin ay pwedeng saging na nilaga, yung saba, o kamote na nilaga, o mais, yung rice na mais, yan. Ang mayroon dyan doon sa may Time Beach. Doon, lagi kong in-order doon. Puro gulay lang talaga ang ulam ko guys. At saka yung ano nga, kanin na mais. Pino siya na giniling, masarap siyang kainin. Less ang kanyang sugar. Siyempre, mais yun eh. Hindi katulad sa kanin talaga. So kaya nagbawas ako ng timbang guys kasi hirap ako umakyat sa hagdanan. Dahil nga, aba mo, nakaedad na tayo. So, ganun pa man, continuous pa rin ang aking routine. Daily walkathon, daily exercise, morning at saka bago matulog. Pagkagising ko sa umaga at saka bago matulog. Or kung may time ako sa tanghali, exercise din ako. Pero light na lang kasi nga may walkathon ako. Pag di ako maka-walkathon, ay medyo matagal-tagal yung aking exercise sa umaga o di sabon bago matulog. Kasi ugali ko na talaga yun. At kaya gusto kong maging flexibility o manatili ang aking flexibility up to sa hindi ko na talaga kaya. Pag hindi ko na talaga kaya, itigil ko na, siyempre. Eh, kaya pa. So, kahit ang ganitong edad natin guys, ay kaya pa naman natin. Kaya natin magkaroon ng split-split nga, tinatawag.
So, ay, kinikwento ko lang sa inyo guys. So yun, kaya ako nagbawas ng timbang para manatiling physically fit ang aking katawan. Saka, diba, nag-apply-apply ako ng trabaho para hindi ako mahirapan na maglakad, mag-walkathon, mag-exercise. Yun. Saka maganda ang ano guys, ang resulta. So ganun lang guys, gusto niyo magbawas ng timbang, magbawas din kayong kain. Kasi gusto niyo gumaan, di ba? Magbawas kayong pagkain. Kung ang iyong intake ay sa kanin ng mga 6 na cups, gawin niyo munang 5, dahan-dahan. First week, mga 5. Second week, mga 4. Third week, mga 3 cups. Fourth week, mga 2 cups. Hanggang maging isang cup na. Yung iba nga dyan, 0 cup. Wala talagang kanin, puro ulam na lang. Pero ako di kaya, manginginig ako sa pagka wala talagang kanin eh. Either hindi ako magkanin, basta may tinapay or kamote o saging. Yung alternate. Or kala french fries, yung mga ganyan. Pero bihira, bihira lang. Mostly talaga kape lang, juice, ganyan. Kahit anong klaseng juice, basta hindi ka na matamis. Wala kasi control ang pagkain pag may edad na. So ganoon lang, pagbawas ng timbang, gusto magbawas ng timbang, ay di magbawas ka rin ng kain. Sa taba naman, kung gusto mong ayaw mo tumaba, ay huwag ka masyadong magiinom ng matatamis. Tulad ng mga milk tea, basta mga matatamis, mga matamis na mga inumin. Lalo na soft drinks. Kasi nga, malakas magpataba yan. Sabihin si mga fats, mga fatty foods. So, ano muna kayo? Kain muna kayo ng puro lang gulay. So, ganoon lang guys. Sa umpisa, medyo mahirap. Pero pag nasanay na kayo, ay kayanin niya. Parang nag-aaral ka lang ng grade 1. Diba? Sa umpisa, pag nag-aaral tayo ng grade 1, ang hirap magsulat ng alphabetical na A to Z, diba? Pag nasanay ka na, eh, dali lang, diba? Kasi ako di ako dumaan ng nursery at saka kinder eh. Diretso kami grade 1 ng araw eh. So, ganun guys. I-educate ko lang kayo guys kasi nga gusto ko kayo matuto dito sa aking channel para lagi kayo manonood, di ba? <laughs> Ganyan lang ako guys. Kasi nga gusto ko kayong matuto at kahit papaano mayroon kayong mapupulot dito sa aking channel na hindi nyo makalimutan ang aking mga advice, ika nga. So ganyan lang ginagawa ko guys para gumaan, bawas ng pagkain. Tapos kailangan at least maglakad-lakad ka ng mga 30 minutes a day. Okay na yun. Walkathon. Kung may elevator, escalator, eh maghagdanan ka kung kaya mo. At kung hindi naman kaya, eh pwede naman mag-elevator pero required ka maglakad sa normal na Daan. O di kahit sa bahay nyo, magwalis-walis ka sa inyong bakuran. Di ba? Magwalis-walis ka sa inyong malaking sala, kung malaki ang sala nyo. Pero kailangan mag-stretching ka guys, kasi nga baka ba tumunog ay patay na. Unat-unat ka muna bago ka magyuyuko o magwalis-walis. Sa lahat ng iyong mga gawain sa araw-araw, eh, mag-unat-unat ka muna. Stretching muna, kaya nga. Mga basic exercise bago gumawa, lalo pag nagbuhat ka. So, ganoon lang isang advice ko guys. Comment below na lang kung may gusto kayo itanong sa akin dahil ako naman ay handang magsumagot sa inyong mga katanungan kung kaya ko. So, yun lang muna vlog ko sa ito. Ngayon na siya kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Peace!